Hello, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat, lalong-lalo na sa aking mga kababayan na mga OFW. Sana okay kayong lahat, saan sulok ng mundo man kayo naroroon. Nandito na naman tayo sa ating bagong vlog. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking i-upload ng mga bagong video. Pag-usapan natin itong pagbisita, pagdalaw muli ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Japan o sa Germany. So nagsilabasan ngayon ang mga balita na makalabas na o lalaya na ang ating dating Pangulo sa kanyang pagkakukulong doon sa The Hague, Netherlands. Dahil dito sa pag-file nila ng interim o pansamantalang paglaya ng ating dating Pangulo noong June 12, araw ng kalayaan, no, or Independence Day. So maraming nag isip or nag ano ba, nang hula <laughs> kung saan ba talaga dadalhin ang ating dating Pangulo. Kasi meron tayong 125 countries na membro ng ICC. So, maraming nagsabi na sa Malaysia, pati ako nagsabi baka sa Malaysia kasi doon nga nag celebrate ng Independence Day ang ating pangalawang pangulo na si Inday Sara noong June 12 kasama ang ating mga senador at nandoon din si Imee Marcos, no? So akala ng karamihan na baka doon nga sa Malaysia dadalhin o pansamantala na magtira or ampunin ng Malaysia ang ating dating Pangulo. Pero hindi pala pwede. Hindi siya pwede sa Malaysia kasi ang Malaysia ay hindi na membro ng ICC. Kasi Na 2019 yata sila nagpamembro ng ICC. Pero after one month, nag-withdraw. Nag-withdraw din sila. No? So, hindi na sila membro. Kasi ang may karapatan lang na o pwede siyang ampunin ng ibang country, ang ating dating Pangulo, ay yung membro ng ICC. So ngayon, tinitingnan natin yung mga countries na membro ay meron tayong naisip. Ito naman ay hula lang, no? Hindi ito confirm, no? Pero ang confirm ay lalaya, makalaya ang ating dating Pangulo, no? <clears throat> So, tinitingnan natin itong Japan, no? Kasi ang Japan ay membro sila ng ICC at medyo malapit ito sa Pilipinas, no? Maganda sana kung Malaysia talaga kasi ang Malaysia malapit eh. Malapit lang sa Pilipinas, <laughs> pwede ka lang sasakay ng bangka. <laughs> No? Yung mga hindi masyado maano sa pera, pwede lang pwede madalaw ang ating dating pangulo, no? Pero pag nasa part ng Europe at part ng Amerika ay medyo mahirap kasi nga kailangan ng visa. Sa Malaysia kasi hindi na pwede, hindi na kailangan ng visa, no, sa Malaysia. So baka sa Japan, no? Sa Japan naman, okay naman sa Japan, maraming mga Pilipino sa Japan eh, no? At saka sila si Banateros, palagi yan nasa Japan. No, si Banat By palaging sa Japan yan. So kung sa Japan ilagay si Tatay Digong, <clears throat> mapuntahan yan ni Banat By ang mga Banateros, no? At tinitingnan din natin ang Germany, no? So ang Germany, membro din sila ng ICC, no? So hindi lang natin talaga alam, baka doon din siya madala. Alam niyo kung doon siya sa Germany, ang pamilya kasi ng una niyang asawa, ng nanay ni Vice President Sara Duterte, ay galing yan sa Germany. Si Ma'am Elizabeth Zimmerman. So, merong pamilya, no? Merong pamilya si Vice President Sara Duterte sa Germany. Kasi taga diyan yung kanyang mama.
So, malay mo, merong bahay doon, no? Pamilya o kapatid ni Ma'am Elizabeth na mag-offer o dito na lang si dating Pangulo para madali na lang ninyo maano, hindi na siya mahirapan, no, meron siyang mga ano doon, makasama na pamilya lang, pwede rin yon. Pero sa isang banda, kung sa Germany, siyempre pamilya yan ni Ma'am Elizabeth, hindi makapunta si Ma'am Honeylet. <laughs> Yung ano, second wife niya. Siyempre, pamilya na ng ano yan, karibal niya eh. So, hindi talaga siya magpunta doon. So, medyo nalabuan din ako, no? Pero mas maganda sana sa Germany eh, kasi taga doon yung una niyang wife. At saka kahit naman na divorce na sila, eh, nandyan pa rin yung relationship nila, no? Okay din naman yung relationship nila. Dinadalaw nga siya ni Ma'am Elizabeth doon kasama si Inday Sara doon sa The Hague. So, okay din sana yun. Pero yun din ang isa ding banda. Yung si Ma'am Honeylet, hindi siya makapunta doon kasi siyempre pamilya ng ano niya, karibal niya yun eh, no? So, medyo malabo din para sa akin, pero yun ang isa sa aking tinitingnan, no? Meron naman maraming lugar, no, sa Asia na pwede din siya doon. Timor-Leste. <clears throat> Pwede din yun kasi malapit din sa Pilipinas ang Timor-Leste at saka membro sila ng ICC. At galing dyan si Kwan, si Teves, di ba? Sa Timor-Leste. So, maraming mga lugar na pwede siyang ano, pero meron nang nag-adapt talaga sa kanya na country. Yun lang ang hindi natin alam kung anong bansa <laughs> yun. <coughs> Meron na nag-adapt sa kanya. At mismo yung bansa na yun ang nag ano sa ICC na doon sa kanila, no? Sila ang mag-adapt at niano nila yung mga rules, no? Sa country naman na yon na dapat sundin ng ating ng team or ng ano ng ating dating pangulo, no? So meron ng bansa talaga na mag-adapt sa kanya, pero hindi lang nila sinabi kung anong bansa yun, no? Kasi alam mo na yung mga kalaban, <laughs> no? Yung mga kalaban baka gapangin nila yung bansa na yon, no? So mahirap na. So tayo, naghula-hula lang tayo kung itong bansa na ito. Ako, may isa pa akong tinitingnan, baka sa Netherlands lang din siya mag-ampon sa kanya, baka Netherlands lang.
Kasi doon malapit lang yung pag may hearing, malapit lang. Malapit lang at saka hindi na siya magbiyahe ng malayo. <clears throat> Pero ano siya, yung nasa labas siya, hindi sa kulungan ba, hindi doon sa detention center niya. Kumbaga, doon lang siya sa bahay, no? Yung ano siya, mabisita siya ng mga Pilipino doon, no, yung mga Pilipino doon na nasa The Hague araw-araw. Pwede siyang makita ng personal ba, no? Kasi hindi na siya nakakulong. Pwede na siya makausap personal, pwede na siyang makamayan ng personal, pwede na niyang makausap yung mga Pilipino doon. Yun ang isa kong tinitingnan, baka sa Netherlands lang din siya, pero nasa labas na siya, hindi na doon sa detention center. Kasi pag may hearing kasi, ano yan eh, kailangan niyang umattend or yung presensya niya in person, kailangan nang doon siya. So kung nasa malayo siya, kailangan niya pa magbiyahe. Pero kung pwede lang naman sa online, kung yung mag-Zoom sila, panahon ng hearing, pwede rin. Pero baka hindi pwede. Yun din ang isang nakikita ko na sabi ng ibang abogado, hindi daw pwede na hindi siya mag-attend ng hearing. So, kailangan talaga niya mag-attend. So, kung malayo siya, kailangan niya pa magbiyahe. Pero kung nasa Netherlands lang talaga siya, hindi na niya kailangan magbiyahe ng matagal. No? Yun din ang isa kong tinitingnan, baka Netherlands lang. Kasi ang Netherlands, membro naman ng ICC yan. So baka doon lang siya. So, tingnan natin, no, abangan natin, no, kung anong bansa talaga ito yung nag-adapt sa kanya. Malay mo, Norway. Malapit din lang Norway. Malapit lang doon. Membro din ang Norway ng ICC. No? Hindi lang ako sure kung membro, pero parang membro. Oh. Kasi ang dami, 125 yan eh. <clears throat> Karamihan ay galing ng Afrika, yung mga bansa na membro ng ICC. So, yun lang guys ang ating kaabang-abang. Excited na ang lahat, no, ng mga Duterte supporters na sa kanyang paglabas. Kahit saan siya inabansa na magtira, ang importante ay ano siya, nasa labas, nakalabas na siya. Pwedeng makausap, pwede mo makamayan, at makakain na siya ng mga gusto niyang pagkain na kainin. No, para din makaano yung kanyang isipan at hindi siya masyadong masad, no, malungkot ba kasi nasa loob siya ng ano, no, mahirap yun eh, no? O, yung hindi ka makalabas-labas, hindi ka makapagpasyal-pasyal, no? Mahilig pa naman yan yung mag ano ba, mag ikot-ikot. Eh, yung trabaho niya na sa dating mayor yan eh, sa Davao. Yung trabaho niya, mag-ikot-ikot ng syudad, magkamotor lang. Yun ang hilig niya, magmotor. Eh ngayon, wala na. Eh, ano talaga, yung parang bago sa'yo ba? So, malungkot. So, sa edad niya na 80, so, mahirap na, no? Yung stress na ano sa iyong health, yun ang delikado, maapektuhan yung health. So, yan guys, abangan natin ang ipagdasal natin ang ating dating Pangulo sa kanyang paglaya. Maraming maraming salamat and God bless you all.